Isa sa mga pinakatanyag na kwento ng totoong buhay na Tarzan ay ang kay Marcos Rodríguez Pantoja, isang lalaking Espanyol na namuhay ng mag-isa sa mga bundok ng Sierra Morena mula sa edad na pito hanggang siya'y labinsyam. Ang kanyang kwento ay may pagkakahawig sa kathang-isip na karakter na si Tarzan, na pinalaki ng mga unggoy sa gubat. Ipinanganak noong nineteen forty-six sa Espanya, si Marcos Rodríguez Pantoja ay nagkaroon ng mahirap na kabataan. Pagkatapos mamatay ng kanyang ina, ipinagbili siya ng kanyang ama sa isang pastol ng kambing noong siya'y pitong taong gulang. Dinala si Marcos ng pastol sa isang malayong lugar sa kabundukan upang tulungan sa pag-aalaga ng mga kambing. Hindi nagtagal, namatay ang pastol, iniwang mag-isa si Marcos sa kagubatan. Siya'y nabuhay sa pamamagitan ng kanyang likas na kaalaman at pagmamasid sa pag-uugali ng mga hayop. Natutunan niyang mangalap ng pagkain, manghuli ng maliliit na hayop, at humanap ng silungan sa mga kuweba. Si Marcos ay nakabuo ng malapit na ugnayan sa mga hayop sa kanyang paligid, partikular na sa mga lobo. Inilarawan niya kung paano siya tinuring ng mga lobo bilang isa sa kanila, na ibinabahagi ang pagkain at nagbibigay ng pagkakaibigan. Nakipag-ugnayan din siya sa iba pang mga hayop, kabilang ang mga ahas at deers. Pagkatapos ng mahigit isang dekadang pamumuhay ng mag-isa, natagpuan si Marcos ng Spanish Civil Guard noong nineteen sixty-five nang siya'y nasa edad na labinsyam. Siya'y muling isinama sa lipunan ng mga tao, ngunit naharap siya sa mga malalaking hamon sa pag-aangkop sa makabagong buhay, kabilang ang mga hadlang sa wika at mga pamantayan sa lipunan. Sa kabila ng mga kahirapan, ibinahagi ni Marcos Rodríguez Pantoja ang kanyang kwento sa mundo, nakikilahok sa mga dokumentaryo at panayam. Ipinahayag niya ang malalim na koneksyon niya sa kalikasan at madalas na nagsasalita tungkol sa kapayapaang natagpuan niya sa pamumuhay sa kagubatan kumpara sa mga komplikasyon ng modernong lipunan. Ang kwento ni Marcos ay isang kapani-paniwalang halimbawa ng tibay ng tao at ang malalim na koneksyon na maaaring mabuo sa pagitan ng tao at kalikasan. Ipinapakita rin nito ang malalim na epekto ng pag-iisa at ang mga hamon ng muling pagsasama sa lipunan.